Kaya nga eh, kagabi binubuksan namin, tigas din.
Ay, Jesus Maria.
Ay, matigas nga.
Kaya nga eh.
Laki, hindi makatayo ay.
Ah, ala. Ano ito?
Parang seal na seal, no?
Ano gayan? Sa kaliit.
Ba?
Isa pa. Oh, one more.
Ay, ayaw. Ay, matigas na.
Ano Inababa ko na. Akin ang takot.
Bakit? Oh.
Baka, hindi, baka kailangan niyang ano, ay ito oh, tatanggalin.
Ah.
Kutsilyuhin mo muna. Hindi, anak pa yung kutsilyo.
Pero kutsilyo.
Bebe, paabot mo kutsilyo.
Try ko raw.
Wala.
Bakit dapat ito?
Oh, na yun. Wag na anuhin kay May.
Eh, bukas. Nabukas na.
Akin na.
Teka. Mali yan. Mali ang lagay.
Dandan.
May kapat, may
Ayan, oh, sige, pwede na yan, tay. Yun. Mama, ano na yan, mabubuksan mo na yan. Sige, ikutin mo na. Mama, wala na yung video ko. Tama na.
Mm.
Ano ba yun?
Ay, ayaw.
Mali ang ano. Akin na ulit.
Ala.